Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Yan, dito ulit tayo sa may ano, sa may uh, punduhang bayan ng uh, Hagonoy, Bulacan. Ito po yung uh, punduhan nila. Yan mga idol, oh. Yan. Pansin niyo mga idol. Yan. Uh, mayroon pa rin na mga nakadaong dyan na mga kababayan natin na naghihintay ng kanilang mga sakay o kanilang mga pasahero. Yan po, nakadaong po dyan sa may uh, lugar na yan. At ang iba naman po nagbababa ng kanilang mga panghanap buhay, pangkabuhayan ng mga uh, mga isda na mga huli. Yan. At siyempre dito na rin po sa kabilang side. Yan po. Ito yung pinaka-terminal nila mismo. Yan. Medyo may kalaparan ito, malaki. Yan po. Sa marami rin ng mga nakadaong dyan na mga bangka. Yan. Ganon din, naghihintay po kanilang mga sakay na pasahero. Yan, mga kapatid. At uh, itong ilog na ito, medyo may kalakihan po ang uh, yan po. Yan po. Medyo malapad po ito. Yan. Yan po ang uh, mga simpleng pamumuhay ng ating mga kababayan. Uh, ito po ang uh, terminal po ng uh, mga tricycle din. Dito rin po nag uh, uh, ipon-ipon sila. Saka lang sila lalapit doon sa kukuhanan ng pasahero pagka uh, yun nga, malapit na sila. Hello. Hello. So, yun po ang ating uh, Yan po ang ating uh, uh, terminal at saka yung uh, Hagonoy Public Market ay magkatapat lang po yan. Yung dalawa na yan. Yan. Yan, medyo marami ang uh, volume ng mga sasakyan na dumadaan po dito. Yan. Yan. Yung iba pumipick up po ng kanilang mga panindang uh, supply ng isda nito. Po. <laughs> Yan. Kuya, sa vlog. Sa vlog po, sa vlog.
Hi!
Yan. <laughs> Yan po ang punduhan ng bayan ng Hagonoy. Yan.
Hi, ate!
Facebook at YouTube ha. Yan, makikita.
Tama mo naman nagkakarga eh.
Yan po si Kuya.
Pakita mo yung ginagawa na pagka...
Na, napakasipag. Okay. Ito ang deliver nito, Kuya. Saan ang deliver nito? Ayun, Malabon. Dinadala po itong uh, kanilang mga nakaka-cooler na diyan papuntang Malabon. Uh, Kuya, kumusta ang buhay, Kuya?
Basta ang buhay po, ere. Buhay pa naman. Ayos pa naman.
Simpleng buhay, ano?
Uh, ere, ere, yung boss na ere. Uh,
Kaya, kumusta ang buhay?
wash out!
Kumusta ang buhay? Ayan.
Shout out kay Tutus!
Ayan. Mga kababayan natin, taga-Hagonoy, masisipag maghanap buhay. Uh, lumalaban ng parehas.
Okay, okay. Pakita mo. Sir Norman, nakakarga na ko sa iyo, boss.
Hanggang doon po yung, uh, yung mga naghahanap buhay natin, mga kababayan.
May straw na.
Hello, Kuya. Ayan.
Yo, simula pala. Na Domingo na ng tatlong balik na yan.
Yan po mga kapatid, kung mapapansin nyo, kahit na mabigat, mahirap ang kanilang ginagawa, pero na nagagawa pa, na, pa rin nilang uh, ngumiti kahit uh, medyo may kahirapan ang kanilang uh, ginagawa. Kuya, maraming salamat ha. At uh, makikita po ito natin sa mga alas siyete po ng gabi.
Maraming salamat. Thank you, thank you.
Makikita po kayo, nandun po kayo sa YouTube at saka sa Facebook. Yan. Maraming salamat ha.
Salamat sa iyo.
<laughs> Yeah, salamat. Thank you.
Thank you, thank you.
Yeah. Yan po mga kapatid. Sa nga, siyempre mga simpleng pamumuhay nga. Uh, yan mga, so sila po yung mga uh, nangangalaga dyan, yan mga nagkakarga po ng mga uh, cooler-cooler ng mga isda. Yan po. At uh, siyempre, i-deliver na rin po sa papuntang Malabon. Yung L three na yan. Yan o. Yan po, sa Malabon po ang deliver po niyan mga idol. So, yan po. Ah. So hanggang dito na lang po itong vlog ko na ito mga idol. Ah, siyempre maraming salamat na rin po sa inyong lahat. Sa ating mga solid supporter, solid viewers po dyan. At uh, mga kapatid po natin na O F W dyan, na laging nakasubaybay sa aking mga video. Thank you so much po sa inyo. At uh, mag-iingat po kayo palagi. Uh, God bless na rin po sa inyong lahat. Po. Uh, mabuhay po kayo. Uh, yun na rin po sa ating uh, susunod na vlog. Thank you.